Ah, kaya ako nagtataka ko, bet binitaw mo yung akin.
Nasa iyo pati.
<laughs> Ay, sa'yo pala yung gamit mo. Blower. Ayan, blower yan. Aray ko. Kasi nangyayari kasi ano siya. Aray ko.
Hugutin na
Hindi naman muna. Medyo inoobserbahan ko pala yung ano.
Kasi pinag-aaralan pa na. Ng lolo ko ah.
Sige pre, bunot na tayo. Yan. Blower. Nasa akin pala yung ano ko. Kinuha na mo na to, be? Blower na to. Kinuha na mo na. Ay, sa bulsa ko, kunin mo.
Ah, picture hindi pa.
Oh. Kunan mo. Para ano. Ay, ito, nasa likod ko. Nasa likod ko.
Alin?
Yung, yung cellphone ko. Kunan mo to. Para alam natin yung ano.
Ah, ano na to? Ah, picture, picture lang dito. Ewan ko kung ma-upload ko.
Yung blower. What's the body? twelve volt. twelve volt. Kasi kung iintayin pa natin dumating, tatong picturean din to. Yung ganito yari, likod be. Picturean mo nga.
Ah, picture ko na.
Oo, picturean mo be. Yung ganyan buo.
Ah, ang kamay mo. Sige na. Tapos na.
Malinaw.
Again. Frustrated, she didn't wait another day and grabbed a new watermelon right away and returned.
Wala na.
At last, she aimed carefully and tossed it straight in. Finally, the hippo enjoyed the watermelon. This woman wanted
Wala pa.
God says.